Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sport React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ayaw nga daw ni Tyrese Eason sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang tatlong teams na nga daw ang merong interes sa pagkuha kay Jalen Hood-Schifino. May pagkakataon na nga sana mga katrops, ang Houston Rockets na makapag-comeback kahapon kontra sa Golden State Warriors sa kabila ng maaga nila ditong pagkakatambak sadyang kinapos lamang nga sila pagdating ng overtime. Pero aminin man nga natin sa hindi, commendable rin naman nga ang ginawa dito ng Rockets dahil muntik pa nilang ma-upset ang G S W at magawa ang greatest comeback sa history ng kanilang team. At isa nga sa mga players na nanguna dito ay si Tyrese Eason na literal na binuhat ang Houston sa second half. Kaya may isang reporter na nga ang nagtanong sa post-game interview bakit nga ba bigla na lamang tumaas ang kanilang enerhiya at effort. At ayon nga sa naging sagot dito ni Tyrese Eason ay matapang nga nitong sinabi sa harap ng media, na hindi nga daw niya gusto ang Golden State Warriors. Pero sa kanyang naging pahayag nga ay hindi nito nilinaw kung anong rason ba't niya hindi gusto ang G S W basta't sinabi lamang nga nito na gigil na nga talaga siya na manalo sa kanilang mga laro ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang tatlong teams na nga daw ang merong interes sa pagkuha kay Jalen Hood-Schifino. Naibalita na nga po noong nakaraang araw na hindi na nga daw po ibinigay o kinuha pa ng Los Angeles Lakers ang team option nila kay Jalen Hood-Schifino para sa pangatlong taon sana nito sa kanilang kupunan. Ibig sabihin, dahil nga hindi na-satisfy ang Lakers sa improvement nito ngayong season ay hindi na nga nila siya bibigyan pa ng bagong kontrata. Kaya tuluyan na nga siyang magiging isang unrestricted free agent simula sa darating na off-season. Pero maaari na rin naman nga daw po madaliin ang pagtanggal sa kanya sa pamamagitan ng isang trade since ayon nga sa inilabas na balita ng isang N B A insider may mga kupunan na nagkakainteres sa kanya serbisyo kagaya na lamang ng Atlanta Hawks at Utah Jazz na gustong kunin ang kanyang serbisyo. Bukod rin nga sa dalawang kupunan na ito ay ang Brooklyn Nets na interesado nga na kunin ang serbisyo nito since magagamit nga nila sa kanilang ginagawa ngayong rebuilding ng kanilang kasalukuyang lineup.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.